Okay mga boss, ayan, kamusta na ba mga bossing ko? Ayan. Update lang tayo sa page. Ayan, kaya hindi tayo makapag-live mga boss. Dito busy na. Medyo ito. Ayan, medyo busy kami. Ito, nilagay na yung mga salamin. Ayan. Ayan, yung ginagawa ngayon sa bahay, naglagay na ng mga salamin sa taas. Ayan. Kaya daw nakapag-live. Ayan, tapos may naglagay na rin ng wiring. Ayan, nalagyan na ng wiring yung mga ano natin. Bahay natin. Ayan, medyo ano na. Naumpisa na na. Uli. Ayan, ang ginawa ngayon mga boss, ayan, naglagay ng bintana. Ayan. Ayan ang ano, sliding window. Lahat yan. Tapos yung may mga wiring, di pa tapos eh. Next week, by next week, ito na yung lapag na, lalagyan na. Umorder na kami ng panlapag dito mga boss. Ayan. May panglapag na yun next week. Yan. Yan. By next year, eh, buong buo na to. Yan, yan yung ginawa ngayon. Mga bintana. Tapos next week, yung mga lapag na yan. Tapos magkakaroon na ng ano yan, mga divide sa mga kwarto. Okay, yan lang. Kasi yung sakyan namin, puro ano na, hindi na namin nagagamit. Yan, update lang. Pero hindi tayo magkukwit sa laruan, mga boss. Hindi tayo magkukwit. Lahat lang ng budget namin, nilalaan muna namin dito. Okay, kita-kits na lang uli. Baka next year na ako mag-live mga boss. Baka next year na tayo magla-live. Okay, kailangan muna ma-accomplish itong project namin. Tapos balik ako next year. Next year na pag ano, para marami tayong budget na maipon. Okay, kita kits next year. Okay, let's go.